O meron pong ano, panukala, lumusot na ho sa House, ano, ah, yung pong tinatawag na pagtataas ng authorized campaign expenses para po naman sa mga kandidato. <laughs> Yun. O, nandun po sinulat natin niya sa ating uh, website, ano, The Bench Files. O, meron din po ang inyong lingkod, konting plugging lang, ano, ayun. O, eh, ano, lumusot na ho ito, o, dated August twenty-one. Ayun, uh, yung pong bumoto po, no, sa, uh, ito po yung nakalusot, ah. Kasi nga, <laughs> yan eh, napapag-usapan lang, ano ha, eh, aprobado na, hindi natin alam sa Senado. Pero dyan ho naman sa Kamara, lumusot na po uh, uh, sa ano, plenaryo. Ang bumoto po naman ay two hundred sixty-eight laban ho sa tatlo ang tutol. Eh, pwede na natin hulaan yung tatlo <laughs> kung tama, ano ha? Oh, at isa ho nag-abstain. Ah, diyan ho naman sa pina- inaproba na sa third and final reading ng House of Representatives ang isang panukalang batas. Panukalang batas pa lang ho ito. As far as the House of Representatives is concerned, lusot na. Yun. Ang panukalang batas na nagtataas sa authorized campaign expenses ng mga kandidato sa national at local election. Eh, daw hong pagtaas ng authorized expenses, campaign expenses, ay nakapaloob sa House Bill eighty-three seventy na nag-aamyenda naman sa Section thirteen ng Republic Act number seventy-one sixty-six na entitled An Act Providing for Synchronized National and Local Election and for Other Electoral Reforms, authorizing appropriations therefore and for other purposes. Ayun. Eh, ayon no kay Speaker Ferdinand Martin Romualdez, yung tinatawag kong expense limit na tatlo hanggang sampung piso per registered voter na kasalukuyan daw umiiral ay hindi na makatotohanan. Eh, yan daw hong batas na yan, eh, umiral pa tatlumput dalawang taon na hong nakalilipas. November nineteen ninety-one nang ito ay naisabatas. Eh, ang dami ng inflation nangyari. <laughs> Di ba? Oh, oh, kung uh, pag-uusapan daw ang inflation, ang kandidato daw, yung ano po, no, yung candidates three to ten pesos three o pesos three decades ago ay may wala nang halaga. <laughs> Bali wala na.
Tatlong o three decades, di thirty years ago ho yun, di ba? Kaya kinakailangan maamyendahan na yung kanila daw pong uh, tinatawag na yan pong batas na yan na naglilimita sa paggastos sa nalalapit na kampanya. Eh, tanong, Benji, eh ano magiging ano? Ano magiging gastos? O, eto na ho. <laughs> Eto na ho. Mula po sa tatlo hanggang uh, tatlong piso hanggang sampung piso, doon ho naman sa inaprobahang batas, ano, August twenty-one ho yun, eh eto na. O, ang proposed amendment, hindi naman daw ho binabago yung limit sa mga independent candidates. Ayun. Na five pesos for every voter kung independent ka. Sa mga political parties, uh, ang, ang ano daw, ang expense ceiling ay mag, magsisimula po daw mula sa tatlong piso, yun ang ano, di ba? three to ten. Ngayon magsisimula na sa limang piso hanggang thirty pesos for every registered voter. Ayun ho ang makikita na. <laughs> Ayan ha. O, yan lang po pwede ba? Eh ayon ho naman sa naturang panukalang batas na lumusot na ho sa Kamara, eh ino-authorize ang COMELEC with consultation ho sa Bangko Sentral ng Pilipinas, National Economic and Development Authority o NEDA at Philippine Statistics Authority na i-adjust na ho ang campaign expense limits per registered voters batay ho naman sa inflation. <laughs> Ayun ha. O, tatlong piso. O, ang dati po, ngayon umiiral, tatlong piso hanggang sampung piso. Doon sa lumusot na panukalang batas dyan sa Kamara, ay tataas na mukha, mula po limang piso hanggang tatlumpung piso per registered voters. Ayun, eh, inflation. Kaya ho naman, eh, maredi no, pati yung, ah, di ba? Ayan ho naman ang uh, update dyan. Eh wala na. Pagdating ko ng sunod na taon, ngayon eh, ano na eh, Agosto, nasa kalagitnaan na, Setyembre na ang susunod na, uh, sa sunod na linggo, Setyembre na, aba, ikala, ano na, tawag ko dyan, talagang naghahanda na ang karamihan. Ngayon pa lang, katulad doon ng Partido Federal, nakatutok na ho kagad, ha, mga kaka, sa tinatawag na midterm o yung twenty twenty-five midterm elections.